Alright, let's go mga men. Chill night tayo ngayong gabi. Let's go. Boarding gate, man.
Everything that happens is motivation.
Alright, let's go. Hotel and Resort. Let's go.
I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
Mina niyan, ha?
Everything that happens is motivation. I regard the work.
Yo, what's up mga men? Nandito na tayo sa Terminal 2 at ang oras ngayon ay... Ano oras na, ma? 2 o'clock sakto. 3:30 yung ating flight and waiting pa tayo sa ating mga kasama.
For today's trip mga men, we're going to Bohol and very excited for this 2023 family trip mga men.
Let's go! And carry. Boarding gate, man. Hello po. Thank you po.
Alright, touchdown tayo mga men, 5 o'clock ng hapon dito sa Panglao. So, yun. Let's see. And diretso na tayo sa resort. Let's go! Yeah!
We have 4 days na mamalagi dito sa Bohol mga men. At ang first day natin is today.
Lamig ng air ng ano airport nila dito.
And ang itinerary natin, since hapon na, eh, kakain tayo sa isang restaurant. Pagdating natin sa hotel, pahinga konti, then going out for dinner.
Alright, let's go! Merenda. So yun mga men, 600 van going to Alona Beach Hotel and Resort. Let's go. Let's go.
Anong pangalan po yung hotel ka?
Oh. Ang hirap din. Ito yung wow, we're here, Alona Resort, MGH. Let's go. Thank you po, sir. Thank you.
Napaka-solid ng kwarto dito mga men. And since buong pamilya kami, 2 rooms yung inarkila namin para sa 4 days namin pag-stay dito. I mean 3 days kasi lilipat din tayo sa pang 4th day natin sa ibang resort naman.
Water heater. Then, TV, ref.
Bukod sa magandang kwarto nila mga men at malinis, eh, yung room service nila dito eh napaka 100% quality ng kanilang service. And syempre yung kanilang staff eh napakababait.
Nila.
Nice. Heater.
So yun mga men, out muna tayo. Tayo ng mga kainan. Let's go. Coffee.
Best try coffee shop dito sa Panglao, Bohol, yung Glebe o Glebe. <laughs> Hindi ko alam, basta kayo nang bahala mga men. Try nyo din dito, sobrang sarap ng kape nila.
Chocolate donita.
Nainganyo akong panoorin yung barista nila dito kasi before, gumagawa din tayo ng kape nung tayo nag-abroad. And ito yung mga gamit at pamamaraan na ginagawa natin noon. Big shoutout sa mga kakilala natin barista. Salute, men. Second stop natin mga men is going to Mist. Kung ako sa inyo, mag-tricycle na kayo kasi medyo malayo yung restaurant na to sa Panglao. One of the best restaurant to mga men dito sa Bohol. Kaya naman dapat nyo rin puntahan. And very aesthetic nung kanilang place and yung restaurant. Hanggang third floor yung kanilang restaurant. Pero mas pinili namin sa ground kasi may kasama kaming senior tsaka bata. Pero goods na goods dito mga men. Try nyo. Sobrang solid. Additional tip lang din men, magpa-reserve na kayo ng maaga kasi mabilis mapuno yung restaurant na to at maraming dumadayo. Bukod sa Instagrammable ambience ng kanilang restaurant, eh kilala rin ito sa kanilang menu na sikat na sikat sa TikTok na yung kanilang tinatawag na Pyro Chicken.
Restaurant men.
Panoorin natin kung paano gawin yung Pyro Chicken nila.
Thank you.
And syempre hindi lang yun yung pinakasikat sa kanila, kundi sikat din sila sa mga smoothie and kung ano-ano pang dish. Napakasarap dito men, solid.
Alright. Let's go.
We're done mga men sa ating Mist Adventure. Napaka-solid niyo. Shoutout sa inyo and sa ulitin. After na Chibugan, dito tayo sa One for the Road Resto Bar na malapit lang din sa MGH. Lalaro tayong bilyar and konting shots and ready for tomorrow. Let's go! Yo, good morning mga men. Day 2 tayo dito sa Bohol. Bababa na tayo para mag-breakfast and today's agenda, meron tayong tour. Yeah, let's go. Bukod sa mga magandang features na nabanggit ko about dito sa pinagstayan naming hotel, one of the best din yung kanilang breakfast. Only breakfast. Napakasarap, napakasolid ng kanilang pagkain mga men, and napaka-healthy.
Starting day 2 tayo mga men and we're gonna have a tour today. Marami tayong pupuntahan. Sama natin si Kuya. Anong pangalan ni Kuya?
Chris.
Chris. Yun mga men.
Hello! Maayong buntag. <laughs>
Maayong buntag, kuya.
Taga saan po kayo, ma'am, sir?
Quezon City.
So welcome to Bohol.
Thank you.
<laughs> First time dito ba?
First time nila ng kapatid ko, parent ko.
Sino yung second time po?
Kaming dalawa.
Kami po.
Ay, mabuti may tour guide na po tayo. <laughs> Hindi na tayo mahihirap.
First spot natin mga men, yung Panglao Church or St. Augustine Church. Ang history nito mga men, eh, nagiba to at nirestore ng mga taga rito kung ano yung talagang itsura ng kanilang church. Nagiba ito mga men nung lumindol ng napakalakas dito. Kaya naman napakasad pero napaka-historical ng place na to. Unfortunately, closed ng mga araw na to yung church kaya hindi natin siya nalibot o napasok. Pero goods pa rin kasi nakadalaw pa rin tayo sa church na napakaganda dito sa Panglao, Bohol.
So yun mga men, tapos na tayo dito at babounce na tayo going to next tourist spot here in Bohol.
Hindi sila nakikita ng mga Hapon kasi dati po wala pa.
Oh!
Next spot natin mga men, Hinagdanan Cave. Yan. So dito mga men, meron entrance fee at kailangan mag-register sa entrance pa lang.
Cave. Entrance. Gilid.
Sobrang nakaka-amaze tong Hinagdanan Cave mga men and sobrang lamig dito sa loob.
Alright.
Ang history ng Hinagdanan Cave mga men, eh dating wala talagang hagdan to. At kung nakikita nyo, may isang malaking butas dun. At dun lang yung tanging lagusan nito noong araw. At nilagyan nila ito ng hagdan kaya naman tinawag nilang as usual, Hagdanan Cave. Pag nagpunta kayo dito mga men, huwag niyong sasayangin yung oras na makaligo sa cave na to kasi sobrang sariwa ng tubig, sobrang lamig at sobrang sarap.
Oh my God, ang sarap. Gusto ko dito. May towel ako tan. Ikaw wala. Sarap maligo. Solid. Yo, tapos na tayo sa Hinagdanan Cave mga men. Let's go to the next attraction. Let's go. Smart na lang. Island.
Yan po yung mainland of Bohol po.
Next spot natin mga men, Dauis Church. Bukod sa napakagandang architectural structure ng simbahang ito, ay kilala rin ito doon sa tinatawag nilang Mama Mary's Well.
Alright.
Dito muna doon. Dito muna doon.
Pwede pala yun.
Tingnan mo yung kalimutan sila. Oh my God. Imagine 100 years.
Ito po yung ano ma'am. Mama Mary's Well po. Yung tubig dito is pwede pong mainom po.
Wow!
Ang kakaiba sa tubig dyan ma'am is matabang pa rin kahit tubig dagat na yung sa likod.
Oh.
Mama Mary's Well.
Wow.
Pag gusto nyo kumuha dyan, meron na po sa labas nakalagay na po sa bote. Bali donation lang po.
Wow.
Nak Nazarene.
Pray tayo.
Bang! Ito po yung connecting bridge po. So, welcome to Tagbilaran City po.
Yo.
The city of friendship po.
Friendship.
Dahil po sa blood compact po.
Friendship.
Net mai. Blood Compact.
Next up natin, Dauis Church. Isa to sa pinakamatandang simbahan dito sa Tagbilaran. Isa rin itong nagiba nung nagkaroon ng lindol dito sa Bohol. Meron silang museo dito na mga naitabi nilang mga gamit simula pa ng unang-una itong maitayo.
Museum. Museo.
At para masilayan yung mga gamit na sinauna, kailangan natin magbayad ng entrance fee.
150, 100.
And of course mga men, meron silang requirements sa ating mga kasuotan.
Oh,
Kailangan lagpas sa tuhod yung ating shorts kung tayo ay naka-shorts.
ay, simbahan libre. Oh, libre doon tayo sa libre.
Kaya kung magpupunta kayo dito men, make sure maayos ang inyong kasuotan.
Museo.
Nakabalita ba kayo ng may bumagsak na tulay?
Ay.
Dito po yan.
Ah, dito.
Oo. Kawawa nga yung farmer po dito pa naman sila nag-honeymoon.
Ay, oo nga pala.
Opo.
Ay, ito yun.
Diyan po.
Ito naman yung river floating restaurant po. Ito talaga yung bunganga ng river po.
Floating
Ah, saan yung dila? Char.
<laughs> Sa dulo po yung dila.
Ay, di minadali to.
And now we're entering Loboc. So alam niyo na yan mga men, ang sikat na sikat na Loboc River. At doon tayo magla-lunch kasama ang pamilya. Let's go! And one of the saddest story dito mga men sa history ng Loboc eh nung bumagyo. At buong Loboc, syudad ng Loboc ay lumubog sa baha.
Lubog na sila dito.
Ayan, no?
Sea level pa naman eh. So pag may malakas na bagyo dito, lulubog to.
Oo, babaha talaga sila.
Ah.
Kung high tide yung dagat.
Ah.
Kung low tide, hindi naman sila gaano inaabot ng
Siyempre men, Loboc River is one of the most well-known tourist spot here in Bohol. Kaya naman di natin ito papalampasin at dito tayo magla-lunch. Ito yung mag-buffet tayo sa river using yung napakaganda nilang mga bangka. Updated entrance fee nila is 850 pesos mga men per person.
Thank you. Alright. Let's go! <laughs> Ayun si Kuya, oh. Kasama natin. Let's go! Hello po. 7 po. Alright. Kaya kumuha ka na ng food mo. Okay. Alright.
Angas.
At ayun mga men, sana nag-enjoy tayo sa ating munting pasyal dito sa Bohol. Pero hindi pa nagtatapos dyan ang ating vlog dito sa Bohol, kundi meron pa tayong part 2. At sana abangan nyo men, kita kits. See you on our next vlog.
To do a dangerous thing with style.
That's what I call art.